Atasha Muhlach, bida sa Philippine adaptation ng Bad Genius The Series. Si Atasha Muhlach ang napiling gumanap bilang lead star sa Philippine adaptation ng Bad Genius The Series, isang hit na Thai film at T V series na umani ng international recognition. Sa kanyang unang major acting role, inaasahang ipapamalas ni Atasha ang kanyang talento sa pag-arte at bibigyang buhay ang karakter ni Lin, isang matalinong estudyante na nahikayat pumasok sa isang mapanlinlang na sistema ng pandaraya sa pagsusulit. Ang kasaysayan ng Bad Genius. Unang sumikat ang Bad Genius bilang isang blockbuster Thai movie noong twenty seventeen na pinagbidahan ng Thai model actress na si Chutimon Chuengcharoensukying. Dahil sa natatanging kwento at matinding suspense, mabilis itong naging isang global hit at nagkaroon ng maraming adaptation sa iba't ibang bansa. Ang pelikula ay hindi lamang tungkol sa pandaraya sa exams, kundi isa ring komentaryo sa academic pressure, socio-economic disparities, at moral dilemmas ng mga estudyante. Noong two thousand twenty, inilabas naman ang Thai T V series adaptation nito na may pamagat na Bad Genius: The Series, kung saan si Plearnpichaya Komalarajun ang gumanap bilang pangunahing karakter. Mas pinalawak nito ang orihinal na kwento at mas binigyang diin ang backstory ng mga tauhan. Ang serye ay naging matagumpay sa Thailand at ibang bansa, dahilan para ito'y gawing basehan ng Philippine adaptation. Ang Philippine adaptation, ang Studio Viva ang nasa likod ng Philippine version ng Bad Genius. Ngunit sa halip na isang pelikula, ito ay magiging isang full-length T V series. Dahil dito, mas maraming detalye ang maaaring ipakita tungkol sa mga karakter at mas maipapakita ang lalim ng kanilang emotional struggles at moral choices. Si Atasha Muhlach ang bibida bilang Lin, isang genius sa academics mula sa isang pampublikong paaralan na nabigyan ng scholarship sa isang eksklusibong pribadong paaralan. Sa bagong mundong kanyang ginagalawan, madarama niya ang matinding pressure upang mapanatili ang kanyang matataas na marka at patunayan ang sarili sa mga kaklaseng mayayaman at makapangyarihan. Sa kabila ng kanyang talino, matutukso siyang gamitin ito sa isang sistematikong paraan ng pangungopya kapalit ng malaking halaga ng pera. Mula sa isang simpleng pagsubok, unti-unti niyang mararanasan ang mabigat na konsensya, panganib at komplikasyon na dala ng kanyang desisyon.
Mga artistang kasama sa Bad Genius, The Series. Upang mabigyan ng mas matinding lalim ang serye, kinuha rin ang ilan sa mahuhusay na aktor at beterano sa industriya upang gumanap sa mahahalagang papel. Gab Lagman, Hyacinth Callado, Jairus Aquino, Romnick Sarmenta, Yayo Aguila, Joko Diaz, Irma Adlawan, Ruffa Gutierrez. Ang pagkakaroon ng balanseng bagong henerasyon ng artista at mga beteranong aktor ay nagbibigay ng assurance na ang Philippine adaptation ay magiging malalim, makatotohanan at kapanapanabik. Sa likod ng camera, sa pinakamalaking dahilan kung bakit inaasahang mataas ang kalidad ng seryeng ito ay dahil sa award-winning director na si Derick Cabrido. Kilala siya sa kanyang mahusay na storytelling at cinematic style, kaya tiyak na magiging visually stunning at emotionally impactful ang bawat eksena. Maliban dito, isang malaking hamon ang pagbibigay ng sariling tatak sa isang sikat na international franchise.
Maganaw ng adaptation ni Bad Genius. Dahil sa worldwide success ng orihinal na pelikula, nagkaroon ito ng iba't ibang adaptation. Isang Bollywood version na may sariling interpretasyon ng kwento, isang Hollywood remake na inaasahang ilalabas sa mga susunod na taon, ang Thai T V adaptation na tumanggap ng maraming parangal. Ang Philippine adaptation ay hindi lamang basta pagsunod sa yapak ng naunang mga bersyon. Ito ay magkakaroon ng sariling Pinoy flavor, kung saan mas bibigyang pansin ang cultural and societal issues na mas relatable sa ating bansa. Ano ang aasahan sa Bad Genius The Series P H? Dahil sa matalinong pagkakasulat ng kwento, kahanga-hangang cast at magaling na direktor, tiyak na magiging isa ito sa pinakapinapanabikang serye ng taon. Higit pa sa simpleng thriller o heist story, ang serye ay isang salamin ng realidad na kinakaharap ng maraming estudyante, ang hirap ng academic pressure, ang pagkakaiba ng estado sa buhay, at ang moralidad sa harap ng tukso.
Sa bagong bersyon na ito, paano haharapin ni Lin ang kanyang mga desisyon? Hanggang saan ang kanyang kakayahan upang makaligtas sa komplikadong mundong kanyang pinasok? Abangan ang Bad Genius The Series P H, isang matapang, makabagong at mapangahas na adaptation na tiyak na magpapakaba, magpapaisip at magpapamangha sa mga manonood.